Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong naman po ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Katros Love. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, hindi ba raw mapanghi yung karne ng baboy kapag nilitson na mayroon pang kapon? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagkapon o pag-conduct ng castration doon sa mga alagang baboy. Dito po sa aking backyard farm po mga kaibigan, akin na pong nakasanayan na nasa ikatlong araw po, akin na pong kinakapon yung aking mga biik. Pinuputulan niya po ng buntot, binigyan ng iron, pinuputulan ng pangil, nalagay ng marker, lahat-lahat po mga kaibigan. Lahat po yan ay akin pong ginagawa sa ikatlong araw mula po na sila ipinanganak. Para po yung stress ng baboy ay isahan na lang po mga kaibigan. Mas maganda din pong ikapon yung mga baboy sa mga panahon na yan, sa edad na 3 araw pa lang, kasi yung sugat ng pinagkapunan po natin, yan po ay hindi po bubukol. Madali lang po yung maghilom. And then, yung mga itlog po mga kaibigan, mas madali po siyang bunutin at saka hugutin mula po sa loob at hindi po mabaho yung kanyang mga itlog sa mga panahon na iyan. Ngayon, kapag mayroon po kayong nabiling baboy na gusto niyo pong litsunin at saka yung kanyang edad po ay nasa 2 buwan pababa, mayroon pa siyang itlog at hindi pa siya nakapon, yung kanyang karne po mga kaibigan ay okay pa, hindi pa magkaroon ng baho, hindi pa magkaroon ng panghi yung kanyang karne kapag inyo pong nililitson yung mga baboy na iyan na nasa 2 months pababa. Ngayon, kapag yung nilitson nyo po na baboy na mayroong itlog o hindi pa nakapon ay nasa 2 months pataas na po mga kaibigan, yung lasa na po ng kanyang karne, kahit litsunin nyo pa yan, ay mag-iiba na po. Parang mapanghi na po siya, parang may amoy na po yung kanyang lasa kasi doon po sa itlog na hindi po nakukuha mula po sa mga baboy na iyan. So ito lang po inyong tandaan. Kapag yung mga baboy nyo po ay mayroon pang itlog, hindi pa nakapon, 2 months pababa, pwede pa yung litsunin, pwede pa yung katayin. Pero kapag 2 months pataas na po mga kaibigan, hindi na po yan pwedeng litsunin. Kasi po, iba na po yung lasa ng karne, mapanghi na po yan. So bago nyo po litsunin o bago nyo po katayin, ikapon nyo po muna mga kaibigan para mawala po yung panghi ng kanyang karne kapag yung mga baboy nyo po ay meron pang itlog. So pagkatapos nyo pong makapon, and then maghihilom na po yung kanyang sugat, siguro mga 1 to 2 buwan, pwede na pong katayin yung baboy, pwede na po siyang litsunin kasi po wala na po yung itlog, nakuha na po yung kanyang itlog at saka yung lasa po ng kanyang karne mga kaibigan ay hindi na po mapanghi.
So ito lang po inyong tandaan, kapag 2 months pababa, pwede pang lechonin. Pero kapag 2 months pataas, bawal na pong lechonin po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.